Eleksyon na naman, simula na ng kampanyahan. Kanya-kanyang siraan, kanya-kanyang bidahan, kanya-kanyang manok na sinusuportahan. Huwag masyadong mainit, huwag tayong magngingitngit. Relax lang, kalma lang, dahil kahit ano pang gawin mo, meron na talagang nakatakda na uupo. Antayin na lang natin ang resulta. Igalang natin kahit sino pa siya. Dahil siya ang leader na itinalaga, kaya sa mga kandidato, good luck na lang po sa inyo. Hindi nyo kailangang magpanggap. Hindi nyo kailangang magbuhat ng sariling bangko kasi batid ng Diyos ang nilalaman ng inyong puso. Alam niya din kung sino ang karapat-dapat. Kaya kung sakaling hindi kayo pinalad, okay lang yan. May dahilan ang lahat. Marami pa naman pagkakataon. Meron pang susunod na eleksyon.